Hati-hati.
Oo daw.
Ah.
Pagkain. Saan?
Hmm. Oh.
Ah, nag-aagawan po.
Ikaw.
Lahat kayo meron.
Oh.
<laughs> Yung mga maliliit pa.
Puro bata pa.
Oh, sino wala pa?
<laughs> Kinausap ni Kuya.
Oh, oh.
Pinamaskuhan mo na agad.
Oh.
Nasaan? Isa nga yung paldo yun, no?
Eh, tapos ka na eh.
Ang layo.
Hmm. Ang bilis niya, <laughs> siya pa rin ang nakakuha.
Ano yung maliit? Tama na, may laman pa yung bibig mo.
Ang layo na agad, nagpapapak na agad yung isa doon.
Hmm.
Bawal kaya silang hawakan.
Ah.
Naalala ko nga pala, nakalimutan.
Dahil sumalo. <laughs> Tama na, may laman pa yung bibig mo eh. Eh.
<laughs>
Ah!
Yung sa maliit.
Walang signal dito eh.
<laughs> Nalaglag na be.
Oh, maliit siguro. Eh.
<laughs>
Ah. Wala na.
Hmm, busog na.
Tapos na. Susunod na lang ulit.
Bye-bye. Oh, busog na.
Ayun oh. Wala na. Huli ka na eh.
Ang cute nun eh. Ang liit.
Wala na.
Yun na.
Ay, wala na nga.
<laughs>
Wala na, ubos na. Wala na akong saging.
Bakit po ka, Jay? Wala kang signal.
Ah.
Ayun pa, yun na.
Nga, isa-isa lang. Ah, isa-isa oh. Oh. Eh, ang bilis.
<laughs>
Yeah. Ah. Ay. Mm. Hindi mo. Hindi mo.
Nahiya.
Mm. Oh.
Ay, marunong magbalat oh.
Marunong nga. Ito, ito, ito. Oh. Ay, sabi oh.
Iwan mo kasi.
Ay, hindi ito.
Iwan mo.
Oh. Oh.
Kunin yan.
Mm. Iwan-iwan mo dyan, oh, para balikan nila.
Tama na, nakaro, meron ka na. Dito mo naman. Ayun ni anak ko. Yan, yan. Hmm. Ay, galing siyang buti yan.
<laughs> Ang galing ah. <laughs> Ay. Ang dami nila, oh. Hmm. Ang dami nila.
Ayun, ayun. Ah. Ay. Nabigyan na, nabigyan na kita, di ba?
Yun doon, hagis mo. Isasambot nila yan.
Ay, ang galing siyang.
<laughs> Hindi nila kinakain yung balat.
Hmm. Ay, nabigyan na kita eh. Tama? <laughs> Ah. Tama na. Oh.
Nalaglag.
Kukunin niya yan, oh.
Malalim.
Ano? Tama na.
Wala na? Bye-bye.
Ah. Ano? Ano?
Baba mo. Baba mo.
<laughs>
<laughs> Nakakawala na. <laughs>